Magandang araw, mga ka-farmers. Welcome back sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bale sa video na to, mga ka-farmers, ay babahagi ko lang, no. Nag-spray ako ngayon ng damo. May mga nagtatanong kasi. Ayan, makikita nyo sa screen. Tanong niya kung anong gamit ko na herbicide. So ito, Tickborne. So ito yung available kasi sa agri-supply dito sa amin, kaya ito yung binili ko. Pwede rin namang basta gamitin or Lupus or Kojak. Pwede rin kuan, yung tawag nito, yung isa nakalimutan ko. So mapapansin nyo, mga ka-farmers, ayan, tumubo na yung damo na inisprahan ko nung nakaraan. Matagal-tagal na rin, mga halos isang buwan na rin mahigit. Yan, so tumubo, nag-spray na naman ako ulit. Pangalawang spray ko na to ng damo. So dito, ito yung na-sprayhan ko na hindi namatay kasi inabutan ng ulan. So tapos na to na-sprayhan. Ayan. Sunod na araw, mamamatay na tong damo. So kahit ganyan kakapal yung damo, pag-spray na ako, no. So dapat mag-spray kayo, under lang talaga. Ayan. Huwag niyong tamaan yung puno. Hindi naman maiwasan matamaan talaga yung puno. Basta wag lang liguin para hindi siya mabulok. Kasi mahirap kasi pagkatag-ulan tapos matamaan mo ng husto yung puno, mamamatay yung talong. So itong talong ko ay medyo makapal na, ayan. So marami na rin mapipitas bukas. Ayan. So medyo marami-rami na rin mga bunga niya, mga ka-farmers. Medyo gumanda na rin. Kasi maulan kasi nung nakaraan, straight yung ulan, kaya yung kita nyo, so maganda na yung bunga niya na ganito. So, ayan. Marami nang mga ganito na bunga. So kita nyo sa isang puno, ilan na yung bunga. Bilangin natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So sa isang puno, may bunga na siya na walong piraso. Hindi naman lahat maganon yung bunga, pero may mga puno na ganon. Expected nito ma-harvest ngayong linggo, baka abutin na ng 800 or 900 kilos. Kasi marami na siyang bunga. Basta lalaki lang tong ganito niya. Ito. Ito yung marami na bunga. Sunod na linggo, medyo marami-rami na naman, no. Tag 800 na naman kilos ang mapipitas nito or 900. So sana hindi pa babagsak yung presyo ng talong para mabilis lang makabawi sa mga gasto.
So may mga nagtatanong kung magkano na ba yung nagasto ko dito sa aking talong na 29 Hills. Sinsya na, hindi pa talaga ako makagawa noon dahil busy ako at magtatanim na naman ako ng ampalaya at saka atsal, kaya hindi pa ako makagawa ng video noon. So mapapansin nyo, tataas na yung talong ko. Diyan banda. Pero doon banda medyo maiksi lang yun. Ito lang talaga yung matatangkad. So ayan, tapos na na-sprayan yan. So yun lang mga ka-farmers, no. Bahagi ko lang, sana nakatulong ako sa mga baguhan kung ano ang mga gamit ko ng mga chemical, lalo na sa pangdamo. So kung bago ka pa lang sa aking channel, palambing naman, pa-subscribe, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video, lalo na sa mga baguhan. So yun lang. Thank you for watching. Pa-follow na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. Maraming salamat sa inyo. Happy farming sa lahat.